Ngayong araw nga, mga mare, kami nga muna ang maghahatid ng mga gulay na in-order sa amin ngayon sa market. Kaya ito pa nga, maaga pa lang nagayak na kami mag-asawa para pumunta ng La Mesa Dam. Alas 6 pa nga lang ng umaga, mga mare, pero tingnan nyo naman yung araw, ang ganda na talaga ng sinag. Laking, laking tuwa nga namin, mga mare, kasi nga lumabas na rin si Haring Araw. Paano ba, mga mare, 2 linggo din kasi nagtuloy-tuloy yung ulan dito at binaha pa nga talaga yung aming mga pananim. Ngayon nga, mga mare, bumabawi na kami para magpanibagong mga tanim. Ito nga, mga mare, ito nga yung mga bagong tanim na namin, mga Chinese kangkong, at unti-unti na sila nagsisibulad. Nilibot-libot na nga namin dito, mga mare, tuwang-tuwa nga kami kasi nga naman yung mga dahon ng mga tanim namin nung una ay nagagandahan. Mas maganda rin pa rin talaga sa mga pananim natin, mga mare, naaarawan siya. Tingnan nyo, mga mare, naninilaw ngayon, green na green na siya. Tumalab na rin kasi, mga mare, yung mga urea o abono na pinaglalagay namin dito. Ito na lang kasi, mga mare, ang natira sa mga pananim na dahil yung iba nga ay inanod. Pero, mga mare, mag-aani nga kami ngayon ng saluyot dahil ito nga ay dadalhin namin doon sa market. Ito mga saluyot nga na ito, mga mare, sisimutin na namin to. Kagawa nga ng bubunutin na namin to. Paano ba naman, mga mare, ang dami na rin patay at sayang na rin yung space. So ang gagawin namin, mga mare, kay ultimo maliit na sanga, isasama na namin doon sa bundle na gagawin namin. Pagkatapos nga, mga mare, bubunutin na namin to, tatanggalin na rin kasi namin yung mga ganito kasi nga ang dami na rin patay na dahon. Gawa nga, mga mare, siguro nang tuloy-tuloy nga yung ulan. Pagkatapos nga namin ito matanggal, mga mare, kakalaykay din namin to agad, papahingayin lang ang lupa ng isang araw at bago sabugan ulit ng bagong buto. Ang buto nga yung babato namin dito, mga mare, spinach nga lang kasi tag-ulan naman na. 3 linggo lang, mga mare, spinach pwede na rin namang maani. Ito nga, mga mare, kinokolekta na namin yung mga napitas namin para himayin na namin para malinis pagdating sa market, ititinda na nga lang nila. 5 kilo nga din, mga mare, ito nga himay namin na saluyot, kaya nga ayan, dalawa na kami nagtulong dyan. Kasi, mga mare, pagkatapos nga namin mamitas ng saluyot, mamimitas din kami ng talbos. Kasi nga, mga mare, naghahabaan na rin naman yung mga talbos namin doon. Pagkatapos, mga mare, si Papa nga rin, sinabi na namin mamitas na rin sila ng malunggay. Ito nga, mga mare, bumabiyahe na kami para maihatid na itong mga gulay na dala namin, mga mare. Nagmamadali rin kami dito, mga mare, kasi babalik din kami kaagad sa dam dahil nga marami pa rin kami nga aasikasuhin. Syempre, fast forward na tayo, mga mare, nandito na kami sa agad sa dam, o, di ba, on the spot. Syempre, joke lang, mga mare. Syempre, nagpahinga rin kami ng mga ilang minuto at ayan, pumunta na kami ng La Mesa Dam kasi nga, mga mare, huhukayin nga namin itong mga bubunutan namin ng mga pinagtaniman na saluyot. So, ayan, mga mare, unti-unti na nga niya binubunot yan. Siya pa rin naman ang maghuhukay niyan. Ewan ko nga, mga mare, kung ilang plat din niya kasi hindi ko naman na masyadong nabilang. Basta ang alam ko lang dito, mga mare, kumakain lang ako dito kasi nga meriendahan na. Alam mo naman, pagod na ang person. So, ayun lang, mga mare, kikita niya yung mga brown-brown na yan, yan yung kasi biya na patay na talaga yung saluyot. So, alam nyo na. Sana nga matapos na namin to, mga mare, sa pagbubunot namin ngayon para nga mahukay na namin to at masabuyan na namin kagad to ng spinach. So, ayun na, mga mare ko, hanggang dito na lang kasi medyo mahaba na rin yung kwento natin, okay? So, see you in the next vlog. Bye-bye!